Okay, mga idol. Ano ba tayo tagaan og blessings?
Ikaw ang kusog kanako, kalipay og dalampanan. Moabot man ang problema, walay makapahimula.
May buntag. Oh. Nami pinaskuhan gamay para kay sino nga na sila?
Si Richard Duran.
Richard, oh. Nami dala pinaskuhan para sa imo. Oh, gitag man ko ni Peter. Ya, mo ni kinahanglan na sa lampin.
Oh, niya kay kusog kayo mangihi kuan lagi.
Ah.
Sa isa ka adlaw magkaunom.
Kaunom?
Way labot sa bit sa gamay kay ihi kay di ka tulog.
Amo ba? So kalas kay sa kwan kanang diaper.
Oh.
Ah, kani pasensya na pila ka buok.
Okay. Okay, nampoy gihatag pod.
Ah, oh, para na diyo.
Oh.
Natay biskwit o ano. At least makuan siya. Right. Para maka mag-abang na ko ron eh.
Eh, thank you kayo. Dako kay thank you kayo. Gusto tanan ako nga matabangan ko na unsay iyang tambalan ni kay di na mo gyud makaya, tag 100 ang kada isa pa inom, 200 tanan ang kada adlaw. Katong magginagmay makakaya ra namo. O kani mao gyud ni akong gikuan kay 50 na lang ka ang tambalan ni 50 na lang ang wa mapainom kay 100 man tanan. Ay katabang ninyo mga amigo nako, kung naay makatabang, tabangan unta ko. O, kani pud unta kani iyang asawa man magkabana sa gawas sila nakatuig wa mo gyud magkabana. No unsay kay istorya niya nga nganong gibiyaan man nga maayo mo unta niya akong igsuon. Kaya pakita wa na kuan giblock mi tanan. Siya giblock mi. Kung kani pong iyang anak wa gihatag sa iyang ugangan, gusto unta na kong ipaduaw unta dre. May na lang ni basin mauli-ulian ni mga iyang kuan. Gusto unta na ko nga mo ani karon unta o kani to ron. Maayo kay Pasko unta. Tapos kani pong LGU o makatabang dre sa amoa. Karon nami dre sa Purok 3A Upland bang sa DSWD. Uy ko pasalamat sa tabang nga inyong gihatag karon adlaw giha nahatod, wa ko magdahom nga naa day mahatod karon adlaw. Dako kay ko kalipay.
Isipin ninyo ang kalagayan ni Richard. Ang dating masiglang mga mata ay ngayon ay naglalabo na sa sakit at pag-asa. Ang dating malakas na mga kamay ay ngayon ay nanghihina na. Hindi na kayang hawakan ang mga bagay na minsan ay kanyang pinahalagahan. Ang tahanan na minsan ay puno ng tawanan at pagmamahal ay ngayon ay tahimik at malamig.
Isang malungkot na refleksyon ng kanyang kalooban. Ang isang maliit na tulong mula sa bawat isa sa atin ay magiging isang malaking pag-asa para kay Richard. Ang inyong kontribusyon, gaano man kaliit, ay magiging daan upang matugunan ang kanyang mga pangangailangan sa medisina at pang-araw-araw na buhay. Maging ito man ay sa pamamagitan ng pinansyal na donasyon, pagdalaw, o simpleng pagdarasal. Ang inyong pagkilos ay magbibigay ng liwanag sa kanyang madilim na kalagayan.
Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo ug musimba kanimo, O Dios. Unsa man kalayo ang
Okay mga idol, human na ta nakahatag og grocery ila ni kuan Kuya Richard. Na luoy kaya sitwasyon kay naa pa siya maintenance sa tambal diay, tag 100 ang isa ka tambal niya, kaduha sa isa ka adlaw 200. So kinsa to na may malumong kasing-kasing, pwede na to tabangan sila ni Sir Richard. Okay, daghang salamat dahil kay kuan Ma'am Eileen nga Kumiso, natag siya worth 1,000 po para pa groceries ug kuan. Panghatag po nato sa uban niya nanginahanglan niya atong mga kaila. Daghang salamat.